Patay to boy, patay to boy. Harap-harapan, pinutukan sa muka. Get over here! Putang ina mo. Eh, ubos. Sayang naman, kinuha mo pa.
Get over here!
Ay, gago! Shit! Nakagat! Di puta nga!
Talo.
Ang ganda, no? Bong. Bong, bong. Oh. Try nga natin.
Huwag mong subukan.
Gagamitin natin agad sa rank game, pre. Mukhang malupit yun, eh, no? Mukhang maganda yung putok. Let's see, let's see, let's see!
Let's see! Sakang dugo!
I wanna be oh, by.
Bakit di na lang bawiin ang
I gonna go in marksman. I want in marksman. And I wanna give them a shit. Where is he? I don't care. Where is Granger? Bakit wala si Granger dito? Gagang puta, wala sa marksman si Granger.
Hala!
Ayun no, putang ina, ba't wala siya sa marksman? Gold lane. What?
What the fuck?
Jungler na pala to si Granger. Papakita ko kayo ng magandang skin. Bigyan niyo sa akin kasi meron akong free trial na <laughs> skin. <laughs> Meron akong free trial, oh. Grabe, ang ganda. Si Yen yata to eh. Ano yun? Pumupula yung mata niya?
Lumilipad na naman ang isip ko.
Oh, sige ako, jungler. Nice one. Ang ganda, oh. Exorcist. So yung mga kalaban natin. I'm the king. I don't care if you are king. Ang gwapo ni Gord, oh.
Pogi, sige na.
Sino core nila? Si Naruto.
Ba't ako matatakot?
Oh, kita niyan? Ganda ng skin ko. Pang, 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 pang. O, tragis. Kita niyo yung skin ko? Napakalupit niyan.
Hindi, wow.
Baka magugulat kayo sa akin. Oh. Exorcist yan. Skinner ako, ha. Skinner ako, boy.
Sana all.
Sino ba mga kalaban natin dito? Bugbugin ko yan. Putok-putokan ko yan, eh.
Bastos ka!
Tagal mo. Putang ina, ako pa sinisi matagal, oh. Gago ka ba? Gusto mo banatang kita from the left to the right, ha? So, putokan kita.
Ayoko eh!
Patay to, boy. Patay to, boy. Harap-harapan, pinutukan sa muka. O tragis, alam nyo naman siguro na top global ka na ko eh. Kaya alamin nyo ang kinakalaban nyo. Masyado akong malakas! Top global support to!
Halika dito, tulihin kita.
Ito pre, oh. Pre. Pre. Shh, sana yung ka natin, oy!
Sige. Sige. Sige, putukan natin yan lahat. Tangina, boy. Kalma lang, kalma titi.
Bastos ka!
Di ba nila alam na malakas ako? Mga Granger, isang putok, putok lahat. Top Global Granger to. Top Universe. Di nila alam yan kasi ako lang nakakaalam na Top Universe ako. Kaya sana, respetuhin yung lakas ko.
Tama na, nahihilo na ako. Tama na.
Sige pre, kalma pre, kalma. Baby, kalma.
Oh, kalma.
Eh, papunta diya, papunta, papunta.
Tinatawag ko ako.
Papunta po diya. Papunta sa kana, sa baba. Baby, kalma. Diba? Sabog! Yes, yes, yes! Dito, dito, dito mga supot. Dito, dito, dito. Yan. Yan, very good mga supot. Sige lang mga supot. Ayan na si Bot. Sige, papasok si supot. Ay, di. Dami mo ingay. Sampalin kita eh. Yan ka na naman. Puro kareklamo. Putrag eh. Sobrang lakas ko na nga. Hindi ka pa nagiging prab. Lahat na lang pinakitaan mo.
Daddy, chill.
Yung ginagawa ko maganda, hindi mo nakikita. Pero yung mali, nakikita mo. Putragis ka, cho. Ganyan kayo eh. Ang nakikita nyo lang yung mali. Pero yung nagagawa ko maganda, hindi nyo nakikita.
Mindset ba? Mindset?
Kalma, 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 kalma. Bibi, kalma. Sipa, sipa, sipa. Nice one, baby.
Ew.
Bang! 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 O, tragis. Sabog-sabog tagal ang mga itlog nyo pag ako pumutok. Yan na, yan na, yan na. Putang ina, retreat. Ah, shit. Ambag naman sa push. Okay, okay, oy, oy. Oh, nice done. Unstoppable! O, tangina, mas lumalakas tayo sa bagong skin na to, ah.
Hindi, wow.
Kalma, kalma, kalma. Ay, ano. Tangina mo. Okay, ubos. Sayang naman, kinuha mo pa.
Boom deserve.
Ang lakas ng putok ni Granger. Talagang mapapa... Ah!
Get over here!
Ay, gago! Shit! Nakagat!
Di puta nga!
Talo!
Ubusin na natin to lahat. Ubusin na natin to lahat, boy. Tara na, tara na. Pasok, pasok.
Get over here!
Tangina kasi mga gilox, di pumasok. Uy, gago, pumasok. Gi, gi, gi. Gi, putang ina, ubos. Double kill! Talaga naman napakalakas ko, boy.
Ang lakas oh! Oh my God!
Ako ay isang pinakamalakas na pugi sa buong mundo. Ganda kasi. Oh, kita mo? Pang, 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 pang. Yung last kill niya daw, subukan natin, be. Di ko pa nakikita talaga. Uy. Tangina, men. Kita mo yan? Ba't ka kaya kinukuha yan, ah? Gago, kinuha. Tanga.
Sorry na!
Ipasok. Ubos! Ubos sila! Ubos! Ubos! Sino natira? Ah, si Dyrroth na lang. Naku po, Jackal ka na lang, pre.
Bastos ka!
Tapusin na ba natin? Pwede naman, oo. Pwede naman hindi. Wala na. Hindi na nagdidip. Ah, tinatapos na ni pare. <laughs> Grabe, ang lakas ng bagong skin. Talagang lumalabas yung power ni Granger. Ang sarap na mga putok niya. Worth it, worth it yung skin. Napakaganda ng skin na to, mga pre. Lalo-lalo na sa mga Granger user. This is for you.
Listen, look and listen and learn.
This is for you guys. This is for you. Ang lupit, ang galing, ang ganda, ang ganda. Ang ganda, ang ganda. Solid, solid yung skin. Worth it talaga. Worth it.